Yung kasaysayan, no? Yung kasaysayan, may mahigpit na pamantayan eh, ang kasaysayan kung kung ano ang makukonsider na kasaysayan o hindi eh.
O hindi pa. O, o hindi.
Oo.
Di ba?
Kaya lang kamo, ngayon, bakit nagkakaroon ng ibang pananaw si Xiao at iba sa pananaw ko? Yan na nga yung paulit-ulit ko rin binabanggit sa wall ko, the difference ng fact tsaka sa interpretation, di ba, no?
Hmm.
Ang fact, mga kababayan, no? I hope you take note of this. Ang fact ay mga bagay na napatunayan na na totoo or kayang patunayan na totoo. Di ba, no?
Halimbawa, June twelve, eighteen ninety-eight, dineklara ang ating kasarinlan ni Emilio Aguinaldo.
Oo. Oo. Eh, nagkaroon ng diskusyon kasi nag-post si Doctor Romel Hernandez.
Oh. Ano sabi?
Fact daw ba na si Jose Rizal ay namatay para sa bayan?
Nako, ikaw, ano sa palagay mo?
O, interpretasyon na... Ako sinabi ko fact yun eh.
Bakit fact yun?
Kasi yan ay may pruweba. No? Pro- pruweba sa, sa mga sinulat ni Jose Rizal, pruweba sa kanyang testimonya sa korte, ma- madaming pruweba na si Jose Rizal ay namatay para sa bayan eh.
Oh. Correct. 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 Mm, mm. Mm.
No, hindi yan interpretasyon. Now, kailan pumapasok yung interpretasyon?
Mm, mm.
Ito na, binanggit ko na dito sa, sa, may, sa may wall ko. May isang pangyayari na hindi mo alam kung bakit nangyari. May isang chicks na kasalubong si Xiao Chua. Ngumiti yung chicks. Diba? Alam ba ni Xiao Chua kung ano ang dahilan kung bakit ngumiti yung chicks?
Bakit nga bang ngumiti yung chicks na yon?
Oh. So, hindi mo alam. So, siya, sa isipan ni Xiao, ba, baka gusto ako nito.
Correct.
Nagbibigay siya ng kahulugan doon sa isang bagay na hindi malinaw kung ano yung kahulugan.
Eh, hindi ko naman siya kilala, nginitian niya ako.
Yan, yan ang interpretasyon.
Oh. So, at ano pa nangyari? Pwede pala na hindi pala niya ako gusto, pero nakita niya lang ako sa television at akala niya, kilala niya ako.
Oo. Or, meron siyang nakita sa pagmumukha ni Xiao Chua na natawa lang talaga siya, di ba, no?
Oh. So, yeah, exactly, exactly.
Oo. Maraming, maraming posibilidad, no? Now, eh dahil hindi alam ni Xiao yung, yung kung ano yung nasa isipan ng tao na yun, pwede siya ngayon magbigay ng interpretasyon. At yung interpretasyon niya, susuportahan niya ng facts yun para maniwala ka doon sa kanyang interpretasyon sa nangyari. Di ba, no?
Mm-mm.
Pero, hindi umaakyat yon sa level ng fact.
De- definitely.
Interpretation pa rin lang yon. Okay, ano pa ang posibilidad sa interpretasyon?
Definitely. Mm.
Posibilidad ng interpretasyon ay spekulasyon, di ba, no?
Okay.
Hindi mo alam kung ano yung nangyari, Humuhula ka, nanguhula ka.
Wala ring evidence eh. Hindi rin pruweba eh.
Oo.
Oo.
Pero meron ka circumstantial evidence, di ba, no?
Ah, pwede, oo.
Oh, halimbawa, hindi mo talaga nakita kung sino yung nagnakaw ng cellphone doon sa ano. Pero nakita mo, may isang lalaki lumabas, medyo nagmamadali, palingon-lingon, kutang kuwang-kuha sa C C T V. Kanina nandyan pa yung cellphone, pero nung pumasok siya, biglang nawala.
Cellphone.
Meron kang mga circumstantial evidence para magkaroon ka ng isang teorya, yung interpretasyon mo kung ano yun nangyari.
Hmm.
Pero hindi yun fact. Hindi yun fact.
Hanggat hindi mo nakikita na siya yung kumuha ng cellphone, ibinulsa at inilabas.
Hanggat hindi napapatunayan, no? Hanggat hindi napapatunayan.
Uh,
Kailan yun nagiging fact? Mamaya-maya, hawak-hawak niya <laughs> yung cellphone. So medyo pwede mo nang pagdugtong-dugtongin yun, di ba?
mm.
So, pwedeng ano, pwedeng spekulasyon mo kung ano yun nangyari. Po pwedeng ano pa, ang interpretasyon ay yung pinupunan mo yung mga kulang na detalye.
Yan, pwedeng speculation yan.
Tsaka interpretation din, no?
Interpretation, oo.
Hindi mo alam talaga kung ano yun nangyari, pero sasabihin mo, eh, most probably, ang nangyari dito, sa ganitong, halimbawa, ano tawag nito, yung sinaksak si, si Andres Bonifacio.
Bonifacio, oo.
Ang accounts hanggang ganito lang, di ba, no?
Oo.
Pero siyempre, gagawa ka ng pelikula, di ba, no?
Anong, gaano mong gagawin yun?
O eh, marami kang mga kulang ng impormasyon na na hindi na wala doon sa mga sources. So, fi-fill upan mo ngayon yon.
Pipilapan mo yan.
And in that sense, nagbibigay ka ng sarili mong interpretasyon sa kung ano yung nangyari. Di ba? So, yan yung, yan yung mga nuances ng pagsusulat ng kasaysayan.
So, ano ibig sabihin? Maaaring ang pinag-aawayan ng mga taong ito ay hindi talaga yung fact, kundi yung interpretation at perspektiba nung nangyari.
So, hindi namin pwedeng pagtalunan ni Xiao yung fact. No?
Hmm.
Pero, pwede kaming magtalo pagdating sa interpretations, di ba, no?
Interpretation.
So, doon kami po pwedeng mag-disagree with each other, di ba? Oh, so ako, halimbawa, hindi ko po pwedeng, hindi ako po pwedeng mag-disagree doon sa tatawaging diktador si Pangulong Marcos. Kasi para sa akin, yun ay malinaw na malinaw at ang dami-daming pruweba nun, no? Para sa akin, factual yun.
At saka may technical definition yung dictator na nag-fit lahat kay Pangulong Marcos. Hindi common gumanda ang buhay mo, ay sasabihin mo na na hindi diktador si Marcos kasi walang, walang correlation yun.
Para sa akin, fact. Mm. Yun nga, yun nga, ang, ang, ang sinasabi ko nga dito, pwede mo siyang tawaging diktador, pero hindi naman kasi automatic na porke siya ay diktador, na mag, masama na ang resulta nun para sa ban, masama yung ginawa niya, or na yun, yung pagkadiktador niya, ay nakasama sa buhay ng mga tao.
Eh, masama, masama na yun. Lahat ng ginawa niya. Lahat ng ginawa niya.
Kasi ang dami sa inyo sasabihin, okay, nagdeklara siya ng martial law, pero gumanda ang ano, gumanda ang uh, naging mas payapa ang buhay nung, nung dekada setenta.
Mm.
Actually yan, ang dami-daming mga tumitistigo sa ganyan, mga ordinaryong tao, may mga accounts.
Mm, mm.
Maski si Cory Aquino, eh, sinasabi niya, no? After martial law was declared, all you could hear was music. Di ba, no? There was no people around.
There was no, there, uh,
Mga ganun-ganun. Maski siya, maski yung mga opposition, kinukonsider nga nila na payapa na. Pero ang explanation nila, kaya payapa, kasi lahat na sila nakakulong. <laughs> Alam mo, lahat ng, lahat na nakukontra nakakulong, kaya sabi nila payapa na.
oo, lahat na nakakulong eh. Oo, wala na eh. Oo.
But whether, whether ano yung, yung reasons or not, nag-agree ang lahat ng mga tao na nagkaroon ng panahon, especially immediately after uh, the declaration of martial law, na nagkaroon ng kapayapaan sa malaking bahagi ng Pilipinas.
Mm.
So in that sense, hindi mo pwedeng makonclude na lahat ng resulta ng pagkakaroon ng diktador ay masama. At ilang beses ko na rito inargue nga din sa may Facebook post ko. All over Asia, may mga diktador na nung naging diktador sila, umunlad <laughs> yung mga ano nila, yung mga bansa nila.
Pero, ang, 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 siyempre, you can say that this is an interpretation or whatever, pero yun nga sinasabi natin na kapag ka ang powers mo ay sobrang naging unchecked, no, ay maaaring mag-lead to abuse.
Hindi. Fear yan. That is the fear. That is the fear. That is the theory.
Oo. Kaya nga ang, ang nangyayari dun sa, halimbawa, dun sa calls na nagrarally yung mga tao against Duterte, iba-iba rin yung, una, iba-iba rin yung isip namin. Kasi ako, hindi ko tinatawag na diktador si Duterte, pero nakikita ko na doon sa ginagawa ng mga supporters niya, ay mayroong tendensiya na maging napakalakas at ang mangyayari ay maging echo chamber na lang kayo na lahat ng sinasabi niyo kay Presidente ay maganda na hindi na niya nakikita na baka meron siyang mga maling desisyon. Yun lang.
Pero yan, pero yan nga ay teorya, hindi yon fact.
Hindi pa fact yun.
Ang, ang teorya dyan is that hindi mo pwedeng pagkatiwalaan ng sobra-sobrang kapangyarihan ang isang tao. Di ba, no?
Yan, ay, sinasabi mong fact yan?
Teorya yan.
Ah, theory, theory, oh, theory.
Teorya yan. Kasi ako din nagsasabi din na dito sa Asia, marami ding cases na yung mga tao na nabigyan ng, mal- ng malakas na kapangyarihan, maganda rin ang idinulot sa kanyang bansa, no?
Mm.
Babanggitin ko na yung paboritong halimbawa ng aking <laughs> ng aking kaibigan, no?
Ah, ni, ano, ni, ni Oriol, no? O, Oriol, oh.
Na sinasabi niya, Singapore, si Lee Kuan Yew, yan ang halimbawa niya.
Mm.
Kahit si Mahathir Mohamad, eh, di ba, no?
Mm.
Nagpakadiktador din halos yan si Mahathir, eh, di ba?
Mm.
Hindi ka nga po pwedeng magsalita laban sa gobyerno nila doon, eh.
Mm.
Tinawag nga ni Doctor Clarita Carlos yan, eh, na police state ang Malaysia, no? Si Mahathir Mohamad ang ano dyan.
Malaysia.
In any case, Mga ganon, kasi ang nangyayari, nagkakaroon ng stigma eh, para sa maraming tao na pag tinawag ka na diktador, ang stigma ay masamang tao ka, masama ang kalalabasan ng ano, et cetera, et cetera, no?
Hmm. Ay, masama agad.
Pero siyempre, ibang usapan yan. So ako, ang sinang, sinasabi lang namin dito ni Xiao, no? Kailangan lang, kailangan lang maliwanag sa atin, ano ba ang facts dito na hindi na subject to debate. Facts are not subject to debate eh.
Pero, pero Van, there are facts that are also subject to debate. In which case, they do not become facts anymore.
Like, eh, kapag ka, kapag ka,
Cry of Balintawak, halimbawa.
yung ano yon, yung, yung, yung location, di ba? No?
At saka yung date. At saka yung date.
In-update yun eh. Oo, in-update yan eh. In-update yan. Di ba? Pero, yung nanangyari yung cry is a fact.
It's a fact.
Oh.
Oh, it's a fact.
Na nangyari yung cry. So, yung detalye, yun ang nag-ano, dating fact siya, makahanap ka ng ebidensya na magka-cast doubts on certain details, medyo mawawala yung status niya as a fact.
No. In the same vein na, um, shall we say, ito, ito kasi yung isang connection na nakita ko based on the some of the things that I have read. In the same way na hindi necessarily na yung EDSA ay totally nakasama sa bayan.
Correct.
Dahil halimbawa, yung opening of the democratic space paved the way na matatag ni Cory Aquino yung I T Commission, I forgot the name, that eventually will develop what we call the, yung, yung study of the World Wide Web, di ba?
Correct. Puta, wag na natin, wag na natin palayo, pala, palayuin pa ito.
Hmm.
Kung hindi nagkaroon ng democratic space, walang Duterte.
Oy, kasi yung nag-rise of power si Duterte because EDSA happened.
Because of, well, hindi, ang, ang ano dyan is EDSA created or revived yung democratic space. Yan, mag-agree ako dyan eh, no?
Yes, yes.
Uh, nag, nag ano siya, pinabayaan niyang bumalik yung democratic space. At yung evolution ng democratic space na yan, napilit niya, napaka-ironic, pilit niya gustong kontrolin ng, ng mga dilaw kasi gusto nila parusahan ng fake news.
Hmm.
Alam niyo, inokontrol niya yung democratic space na, which is funny kasi yan ang sinasabi niyong hallmark na yung mga accomplishment niyo na gusto niyo tanggalin.
Hmm.
Now anyways, dahil nagbukas yung democratic space, lumabas ngayon <laughs> itong Duterte. Kasi kung walang democratic space, hindi yan lilitaw.
Old, old rich ang mamumuno sa Davao eh.
Oo, hindi, hindi lilitaw, hindi lilitaw. Tsaka na, lalo na sa national, hindi lilitaw yung Duterte.
Oo.
Kasi walang ano yan eh, walang kakayahan maging national politician to si ano eh, si, si Duterte.
Mm. Kasi, sinasabi mo nga na before nineteen seventy-two, ang tangi lang pwedeng tumakbo ay yung mga mayayaman talaga.
Oo. Mayayaman, no? Yung mga mayayaman.
At yung may mga deeply entrenched sa political system.
Mm. That is why, in a way, Maano mo din, may mga certain things ka din na bibigyan mo ng credit si Pangulong Marcos at saka yung martial law. Kasi before martial law, before nineteen seventy-two, lahat sila may armas. Nacionalista Party o Liberal Party, lahat sila may armas.
Ah, totoo, totoo din yun.
Di ba, no?
Nalansag ni Marcos yun, no, ano eh.
<laughs> Yun lang.
Actually, I, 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 ay si Marcos talaga.
Ang natira na lang, ang natira na lang si Marcos tsaka yung mga friends niya. Now, which is funny kasi nung nagkaroon naman ng EDSA, nagsialisan yung mga yung mga tao ni Marcos.
Tao ni Marcos, ni Marcos.
So, anong nangyari? Nagkaroon ng free, open, oh, free.
Scramble. Oh, scramble for power.
Eh, kaya nga, kaya nga lumitaw si Duterte kasi nagkaroon, nagkagulo sa Davao kasi yung mga warlords dati ni Marcos ay nagsi, nagsilayasan, di ba, no?
So siya yung naging warlord doon.
Di ba? Nagkaroon ng opportunities para sa mga ano, para sa mga sa mga bagong mga ano, bagong mga dugo na not necessarily bagong dugo kasi dating governor din naman yung tatay ni ni Duterte, di ba, no?
<laughs> Mm.
But ang point natin dito is, ang point natin dito is, number one, huwag mabulag sa difference ng fact versus interpretation, fact versus opinion, fact versus speculation, fact before be, with with meaning making, et cetera, et cetera, no? Huwag din mabubulag, no?
Mm.
Huwag din mabubulag doon sa based sa ano mo, sa sa damdamin, yung mga leanings mo, 'di ba?
Damdamin? Oo. Mm, mm, mm.
Kasi panira ng kredibilidad yan eh. Panira ng kredibilidad yan.
Kaya nga kapag ka nakikita ng tao na kapag iisa lang yung linya na sinasabi mo, actually, for, for us his, ano, historians, mawawalan ka na ng credibility eh. Kaso nga, ang nangyayari dahil nga nagiging parang public yung historian o public yung personality na nagsasabi ng mga linyadong mga kaisipan, tapos yung mga sumusuporta sa kanila, yun lang yung echo chamber nila. Tama yan, tama yan, tama yan. Eh, ang nangyayari, eh, parang ang sumisikat, lalo, lalo bang nabubuo yung credibility nila, Van? Ganun ba yon?
Ganito ang suggestion ko sa inyo, uh, sa mga nanonood sa amin.
Mm.
Ganito ang suggestion ko sa inyo. Okay. Ang um, kailangan nyong aminin ang katotohanan, pero ayaw mong bigyan ng puntos yung kalaban mo. Di ba, no? Ganon.
Mm.
So, di ba, um, kailangan mong aminin ang katotohanan ng EDSA, pero ayaw mong papurihan yung mga dilaw. So, anong gagawin mo? Magsasabi ka ng totoo sa EDSA, iwasan mo na magsabi ng katotohanan na pupuntos sa dilaw. So, halimbawa ako, anong sasabihin ko? Ang EDSA ay produkto ng taong bayan.
<laughs> Di ba, no? Hindi ko, oh, totoo nga yun.
Totoo naman yun. Totoo yun.
Totoo yun. Hindi ko binibigyan ng credit si ano, <laughs> hindi ko binibigyan ng credit yung mga dilaw.
Pero alam mo,
Sinasabi ko, taong bayan, taong bayan ang nag, nag ano, nag, uh, nag, uh, nagsagawa ng EDSA.
oo. Totoo. Sila yung nag-ano nun. Correct. Correct.
Oh.
Ako nga, ang naging, comp- hindi, actually, hindi compromise eh. Ito yung katotohanan for me. Lahat yan ay bahagi ng jigsaw puzzle eh.
Yeah.
Ibig sabihin, hindi mo, yung iba kasi sinasabi, hindi mahalaga yung person, mga personalidad. Hindi mahalaga si Ramos, hindi mahalaga si Enrile, si Cory, si Carla, si, pati si Marcos.
Mm.
Pero sa totoo lang, lahat ng yan, bahagi yan ng tapestry.
Mm. Oh.
Na kung halimbawa, nasira yung ulo ni Marcos and he thought that he can get away with it, he could have just said, oh, eh kasi ang gusto lang naman niyang patayin yung mga nasa kampo. Eh, nakaharang yung mga tao. Pwede mo sabihin, eh, sagasaan mo na yan. Diba? So, eh, fact yun, Van, yung mga attacks na nilo-launch ni na, ano, ni na Marcos at ng mga army niya ay supposedly for the rebel camps. Now, whether there would be uh, uh, collateral damage, talagang iniiwasan nila yung tao.
Mm.
Fact yun for me. Ikaw, Van, tingin mo fact yun?
Yeah, yes, yes.
Fact yun.
Ito nga, yun nga, ang, ang, ang solusyon na lang dito is, kumbaga parang landmine yan eh.
Oo.
Parang landmine, kailangan matuto ka kung paano umiwas <laughs> doon sa landmine. Pero hindi ibig sabihin na i-deny mo yung katotohanan. So halimbawa ko, I, bilang historiador, I can find a way to tell the story of EDSA without mentioning Cory Aquino. <laughs> Alam mo yon, kakayanin kong, kakayanin kong ikwento yan.
Alam mo, hindi, ganito din.
Mm.
Ako, sorry, alam, ako, idol ko si Ninoy Aquino. Ako'y nagsulat tungkol kay Ninoy Aquino. Pero Van, hindi, ewan ko kung nakapakinig ka na ng standard martial law lecture ko.
Di ba? Di ba?
Minsan ko lang babanggitin si Ninoy.
Mm.
Minsan lang. Hindi yung buong buong discussion ko ay tungkol sa kanya.
Mm.
Kasi nga, ang EDSA ay produkto ng iba't ibang sektor, kabilang si Ninoy, kabilang si Cory, pero hindi limitado sa kanila.
There is a way nga to talk about martial law without talking about President Marcos. Eh.
Totoo yun.
Kaya mong pag-usapan yan.
Totoo yun. Totoo yun.
So, ang, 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 ay naano lang namin dito is, yun nga, i, i ano, ihiwalay ang fact sa ano, sa, sa interpretation, di ba, no? Tapos, huwag i-deny ang katotohanan. Parati pong tanggapin ang katotohanan. Now, hindi ibig sabihin na tinatanggap mo yung katotohanan ay kailangan mong gamitin, di ba, no? Kasi maraming katotohanan tungkol sa amin ni Xiao, di ba, no? Marami kami po pwedeng banggitin na katotohanan dito, pero hindi namin babanggitin Kasi po pwedeng makasira sa amin, di ba, no?
Mm.
Pero yon ay katotohanan. Siyempre kami, dahil nagpapapogi lang naman kami, di ba, no? Ang mga katotohanan na babanggitin namin tungkol sa aming sarili ay yung katotohanan tungkol sa sarili namin na makakapagpapogi sa amin. Now, selective yan, I know, yes. But, kasama yan sa ano, sa problema ng kasaysayan. Kaya nga, pag nagre-review of related literature ka, kinukomentohan mo yung isang sinulat halimbawa ni Professor Chua. Sasabihin mo, maganda naman itong pagkakasulat na ito, pero may kulang. Hindi niya tiningnan yung mga ganitong anggulo, et cetera, et cetera. Di ba?
Mm.
Ibig sabihin, hindi po kasalanan, no? Sa pagsusulat ng kasaysayan, sa pagdidiskusyon ng kasaysayan, hindi po kasalanan na magkaroon ka ng kakulangan.
Mm.
Di ba? Ang kasalanan ay yung binabaluktot mo yung totoo, yung katotohanan. Di ba? So, wag mong babaluktutin yung katotohanan, wag kang magdadagdag ng hindi kayang panindigan ng, ng kasaysayan. No?